So hello guys, magandang umaga po sa inyong lahat. So andito nga pala kami ngayon sa may uma, kung saan mangunguha po kami ng kabuti. So sa mga hindi pala nakakaalam nito, so ipapakita ko sa inyo kung ano yung kabuti na sinasabi ko na kinakain. Sobrang sarap nito guys. Ang tawag nito guys sa English, mushroom. Pero syempre kailangan din natin maging mapanuri kasi hindi lahat ng mushroom ay kinakain. Pero ito, kinakain to guys kasi andito to ngayon sa may bulok na mangga. Yung puno ng mangga na nabulok, dito namin kukunin. So let's go guys, panoorin niyo ako. Kukuha tayo. Dito tayo guys kukuha. So guys, ito yung sinasabi ko guys. So panoorin nyo. Ito yung mangga na nabubulok. Ito yung tinutubuan ng mushroom. Sobrang sarap guys ng mushroom dito. Kaya tingnan nyo guys ha. Ayan guys oh. Kung mapapansin nyo guys, napakarami po. Ayan oh. Ayun. So, pinapalibutan siya guys ng mga dahon. Ayan oh. Ito yung mushroom guys. Kaya kung mapapansin nyo, ito guys oh. So kung mapapansin nyo, para siyang payong no. Pero sobrang ganda niya. Tsaka napakasarap nito guys, promise. So kukuha tayo para may ulam naman tayo. So ito na. No, no, no. Natanda. So bale ano guys, kukunin nyo lang pala tong ano niya kasi hindi naman to kinakain. So, putulin nyo lang siya dyan sa dulo. So kung papansin nyo, sobrang dami guys. Nagkaputol-putol na. So dito tayo sa kabila ba rin para makita. So ito pa nga guys, oh. Kunin natin siya. Ayun, nalablot lahat guys. Pero mapapansin nyo guys, sobrang dami. Ayun, putol-putol na. Sarap nito guys, gataan. Pwede mo rin itong adubuhin. Depende sa luto na gusto mo. Ano? Dami guys. Jackpot tayo ngayong umaga. Kasi nakarami tayo. Ito ata yung sinasabi nung sa pelikula na Umbrella Corporation. Grabe oh. Guys oh. Sarap nito. So dito sa probinsya, kung alam mo lang dito, marunong ka lang dito, marami ditong mauulam na hindi mo pa nakikita. Pero ito, alam ko, pamilyar kayo nito. Kasi meron din ito sa Maynila eh. Binibenta nga ito sa mga store. Ay, hindi pala mga store. Sa mga kung saan nagbibenta nito. Dami guys oh. Dami na tayo nakuha. So, syempre, masarap to. Kaya watch this. Dami guys oh. Punong-puno yung ano ko, yung tabo ko.
Siyempre guys, huhugasan pa natin to bago natin to lutuin. Guys, nalaglag yung isang palo. Ito pa guys, meron pa dito. Yan. So, sarap na ito guys. Okay na okay. Jackpot tayo, nakarami tayo. Siyempre, hukayin pa natin, baka meron pang natira. So, wala na guys. So, dito naman tayo guys sa kabila. Ito guys, meron pa. Ang dami guys, oh. Ayan. Ito guys, oh. Meron pa. Sarap talaga nito guys. Pero dapat kailangan mo ring maging mapanuri kasi hindi lahat ng mushroom na nakikita mo ay kinakain. Pero ito, kinakain to. Kasi pag may nakita ka sa lugar nyo na mangga na nabubulok, yun yung mismo ang tinutubuan nito. Kahit saging na nabubulok, tinutubuan din ito. Kahit din yung ano, yung dayami, tinutubuan din ito. Pero dapat alam mo kung ano to. Para sigurado ka na hindi ka malason. So wala na. Wala tayong nakita guys. So, pero nakarami tayo guys. Kaya pambihira na to. So sulit na sulit yung pagpunta natin kasi jackpot, napakarami pala nito dito ngayon. So sana guys, suportahan nyo ang channel ko, Kevin Lirasi. Sana po huwag kayong mahiya mag-follow sa akin. Tulungan nyo sana ako. So guys, ipapakita ko naman sa inyo ang paglinis nito. Kung paano ba to linilinisan para alam nyo kung paano siya iproseso ng maayos. So tara na guys! So guys, papunta na kami ngayon sa ilog. So huhugasan na namin to para maging malinis na siya. Tara guys! Papakita ko rin sa inyo yung ilog namin kung gaano kaganda. So ngayon guys, nandito na tayo sa ilog. So dito natin ito lilinisan, syempre. Ayan, kung mapapansin nyo, medyo hindi kasi gaano malinis yung tubig namin dito. Pero, dito kayo lilinisan. Dami guys.
So ang paglinis nito guys ay syempre, sisimulan mo muna dito sa may katawan. Lilinisan mo ito sa katawan. Then, lilinisan mo yung ulo niya. Yan. Katapos mo itong linisan ng ulo, syempre baliktarin mo siya, ipaganito mo siya para matanggal yung mga lupa-lupa niya dyan sa mga gilid ng ano niya, gilagid. So, ganun lang guys. Yan. Saka syempre, pigain mo siya para matanggal yung mga alikabok niya, yung mga dumi-dumi niya. Ganyanin mo siya. Yan. Pero syempre guys, hindi lang dito natatapos yung paglinis natin. Babanlawan pa natin to ng yung iniinuman na tubig. Kasi ito pang linis lang to. Siyempre, kailangan din natin na maging malinis yung mga kinakain natin kasi mahalaga din yun kasi ipapasok natin to sa ating laman loob. Yun. Pag malinis na siya, lagay natin dito. Siyempre, diretso na natin dito sa tabo. Yan. Ganito lang guys, kasi siyempre maglinis. Sa mga nakakaalam nito, comment ka naman dyan para malaman ko rin kung ano rin yung mga iba mo pang alam tungkol sa mushroom. Kasi ako, may mga alam din akong iba pa. Pero ikaw, baka meron ka rin alam, pwede mo rin i-share sa akin yung mga hindi nakakahilong mushroom. Sa mga nakatikim na nito, so shoutout sa'yo, no? So, ikaw lang ang makaka-explain kung ano ang lasa nito. Promise guys, sobrang sarap nito. Wala siyang pagkakaiba sa lasa ng manok or baka. Sobrang sarap, promise. Legit yung sarap niya guys. Ayan o, kung mapapansin nyo, lalagyan na siya natin dito. So medyo matagal ang kaso guys ang proseso nito kasi lilinisan mo siya ng maayos para sigurado. Kailangan mo talaga siya na linisan ng maayos. Sarap kaya nito guys. Yan nga guys na may dumating. Isang babae napakaganda dumating guys. So ito nga pala guys, no? Ayan.